Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na maging tourism powerhouse ang Pilipinas sa Asya, naglunsad ang Tourism Department ng mga programa upang mas mapalakas pa ang turismo sa bansa. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Handa ng mundo para mahalin ang Pilipinas. Ito ang sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kasabay ng patuloy na pagpapalakas ng Department of Tourism sa turismo ng bansa. Ayon sa Pangulo, bukod sa accommodation, accessibility, activities, karoon ng awards.
This challenge to elicit creativity will magnify the magnetism of Philippine tourism in a, in a, is a step in that direction. So I would like to congratulate the Department of Tourism for striking a rich vein of talent and tapping various stakeholders for innovative ideas that will energize and enhance tourism development in our country.
Anya, ang pinakamagandang paraan para makahikayat ng mga turista ay sa pamamagitan ng crowdsourcing ng mga ideya at kung paano makakahikayat na makiisa dito. Kaugnay nito, pinangunahan ng Pangulo ang awarding ceremony ng Tourism Champions Challenge, ang programa ng Department of Tourism na layong suportahan ng lokal na turismo. Ito'y kasunod ng direktiba ng Pangulo na maging tourism powerhouse ang bansa sa Asya. Kaya naglunsad ang D O T ng programa para lalo pang mapalakas ang turismo ng Pilipinas. Sa Tourism Champions Challenge, kung saan lahat ng lungsod at bayan sa bansa ay inimbitahan para magbigay ng kani-kanilang proposal o magmungkahi ng infrastructure project.
That seeks to equalize tourism development and promotions across the Philippines. These projects aim to enhance our local tourism destinations, ensuring that no one is left behind in the development of the Philippine tourism industry and that the capacity of our destinations to ensure the full maximization of their potential as tourism destinations.
Ang mga panukalang programa ay dapat nakaangkla sa pagiging sustainable, inclusive at resilient tourism. Sa ilalim ng programa, magkakaroon ng technical assistance sa pamamagitan ng capacity building para matulungan ang mga lokal na pamahalaan sa pagbuo at pamamahala ng mga proyekto. Kasama na dito ang pagsuporta ng D O T na makakatulong sa tourism projects. At sa pakikipagtulungan ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA ay nailunsad ang programa noong twenty twenty-three. Napili ang tourism-related infrastructure projects ng labing limang local government units mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Mula dito, pinarangalan ang first place mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Nakatanggap ng tig twenty million pesos ang Ambaguio Nueva Ecija, Tubigon Bohol at Isabela City, Basilan.
Napakalaki ng challenge namin dun sa imahe namin. For a long time, ang pangit nung alam ng Pilipinas tungkol sa Basilan. So with this opportunity, talagang Hindi lang doon sa infrastructure na development, kundi mismo doon sa pag-correct sa image namin as a tourist destination.
Bukod dito, nakatanggap din ng fifteen million pesos ang second place, ten million pesos sa third place, eight million pesos sa second place at seven million pesos sa fifth place. At sa naging talumpati ng Pangulo, inanunsyo nito na may karagdagang five million pesos para sa lahat ng nanalo. Sa kabuuan, nasa ninety-eight project proposals mula sa ninety na mga L G U ang natanggap ng mga regional offices ng D O T. At mula dito, dumaan ito sa mahigpit na selection process. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.